Hello, ito yung ating ten peso coin B S P series from year two thousand to two thousand seventeen. At ang sinasabi ko na dalawang coin na libo ang halaga ay ang year two thousand seven at saka year two thousand nine. Kasi po mahirap po silang hanapin kaya yung iba bibili na lang. Binibili sa halagang two thousand hanggang three thousand at pwede pang tumaas kung mayaman yung collector na naghahanap. Yan. Kompleto na ako sa iba, pero yung two thousand seven at saka two thousand nine ang wala. Ayan, two thousand seven, wala pa. eight, meron na. nine, wala pa din. ten, ayan ang ten. Maganda yung ten, eleven, twelve. Ayan, maganda rin yung aking twelve. thirteen, fourteen, fifteen, Year two thousand seven tsaka two thousand nine po ang mahirap hanapin. Kaya pag nakahanap kayo, pwede nyo ibenta ng two thousand pataas. Yan. two thousand seven, two thousand nine, two thousand pataas ang presyo.